Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, kailangan ng bawat isa sa atin ang manalangin. Ang panalangin, ang paghiling natin ang ating pangangailangan sa Diyos, ang pagpapasalamat sa Kanya, ang pagbubunyi sa Kanya, at ang pagsunod ng Kanyang kagustuhan. Ngunit marami sa atin ang mananalangin na sabihin na natin hindi tamang panalangin, hindi tamang pagdarasal. Ang panalangin pangsarili, ang panalangin para sa sarili lamang. Kung mananalangin tayo, isama na natin hindi lamang ang ating mga mahal sa buhay, kundi ang ating mga kapatid, ang kapwa natin mga anak ng Diyos. Kaya nga, nang si Jesus sa kanyang pangangaral at pagtuturo, nang tinanong siya kung ano ang tamang panalangin, ang itinuro ni Jesus ay ang Ama Namin. Ang panalangin ng Panginoon, ang panalangin ng kabuuan, ang panalangin hindi pang sarili. Sapagkat ang tamang panalangin ay tamang karunungan. Ang sabi ng ating Panginoon, ating hanapin una at higit sa lahat ang kaharian ng Diyos at ang ating mga kahilingan ipagkakaloob ng Diyos, siksik, liglig at umaapaw pa. Ama namin, hindi aking ama. Bigyan mo kami, hindi bigyan mo ako. Isama natin sa ating panalangin ang ating kapwa. Mahal man natin sa buhay o kaaway man natin, galit man tayo sa ating kapwa, isama natin sa ating panalangin. Ang lagi nating isipin ay ang ehemplo ni Haring Solomon. Si Haring Solomon ang isa sa kinikilalang napakagaling na hari sa Israel sa kanyang kapanahonan.
Sapagkat nang si Solomon ay tanungin ng ating Panginoon sa kanyang panaginip, "Solomon, ngayong hari ka na, ano pa ang iyong kahilingan?" Ang sagot ni Solomon, "Panginoon, yamang ginawa mo akong hari, gawin mo akong isang hari na may pusong nagmamahal ng pantay-pantay sa aking mga nasasakupan." Sa madaling salita, na mahalin niya, paglingkuran niya ng pantay-pantay ang kanyang nasasakupan. Ang kanyang panalangin para sa lahat. Ang kanyang panalangin hindi para sa kanyang sarili. Hindi panalangin ng mga politiko sa Pilipinas, ng mga opisyalis ng Pilipinas, panalangin ni Presidente, panalangin ni Vice Presidente, ng mga senador at ng ating mga mambabatas na mapunta na lamang sa kanila ang lahat ng yaman at ang lahat ng kapangyarihan. Kaya ito, nagkawindang-windang ang ating bansa. Malaki ang problema sa korupsyon, malaki ang problema sa pandarambong. Sapagkat ang kanilang panalangin ay lalo silang yayaman at lalo silang magiging kapangyarihan. Seek first the kingdom of God. At ano ba ang kaharian ng Diyos? Ang kaharian ng Diyos, ang kabutihan ng puso, ang kabutihan ng ating mga gawa, ang kabutihan ng ating pakikitungo sa ating kapwa. Sapagkat ang pangunahing kautusan ng Diyos ay ang mahalin ang Diyos, una at higit sa lahat, ng buong puso at ng buong buhay. Sa madaling salita, sundin natin, pagkatiwalaan natin, at mananalig tayo sa Diyos. At ang pangalawa, mahalin ang kapwa. Mahalin kahit na ang kaaway, katulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Malinaw ang pangaral ng Diyos. Malinaw ang itinuturo ng Diyos. Mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili. Mahalin ang sarili, ngunit mahalin din ang kapwa. Huwag mahal lamang ang sarili, sapagkat kung mahal natin ang ating mga sarili, hindi kaharian ng Diyos ang ating hinahanap. Kaharian ng demonyo, sapagkat ang kayamanan ay hadlang sa pagpasok ng isang tao sa langit. Anong sinabi ng Diyos? Madali pa sa isang kamilyo ang makadaan sa butas ng karayom kaysa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng langit. Masakit yan. Mayaman ka, hindi ka pala makapasok sa langit. Hindi ka mayaman lamang sa yamang material. Kailangan mayaman ka sa pagmamahal sa kapwa, mayaman ka sa paggawa ng kabutihan. Ito ang yamang nais maabot ng ating karunungan. Ang totoong marunong ay ang marunong na may takot sa Diyos at hindi ang isang marunong na hindi kumikilala sa Diyos. Na dahil sa kanyang karunungan, tinatalikuran ng Diyos, hinigitan ng Diyos, hinahamak pa ang Diyos. Di ba ang ating mga nagiging mga presidente, akala mo kung puporma ay mataas pa sila sa Diyos. Nakakahigit sila sa Diyos. Wala silang Diyos. Paano sila mapunta sa langit? Mayaman man tayo mahirap, hindi tayo makakapasok sa langit kung sira ang ating kaluluwa, kung masama ang ating mga ginagawa. Yan ang punto de vista na dapat natin tingnan sa ating pamumuhay sa mundong ito. Kapag mayaman tayo, ibahagi natin ang ating yaman sa mga nangangailangan. Huwag naman sasabihin natin, pag mayroon tayo, uunahin natin ang ibang tao, uunahin ang ating kapwa. Dahil sabi nga ng Diyos, mahalin ang kapwa katulad ng pagmamahal sa sarili. Sa madaling salita, ang sukatan ng pagmamahal mo sa kapwa ay ang sukatan sa pagmamahal mo sa iyong sarili. Eh, masama rin yung hindi na rin gawang kabutihan yung ang para sa iyo ay ipagkaloob mo na ng lahat para sa kapwa. Yan ay kung pakitang tao. Pero ang tunay na pagmamahal sa kapwa ay ang tunay na pagmamahal sa Diyos. Kung mahal mo ang Diyos, mahalin mo ang kapwa mo. Kung hindi mo mahal ang iyong kapwa, huwag mong ipangalandakan na mahal mo ang Diyos. Ito ay isang kasinungalingan. Sapagkat ang ginagawa sa kapwa, ating ginagawa sa Diyos. Mismong si Jesus ang nagsabi na ang ating ginagawa sa ating kapwa ay ginagawa natin sa Diyos. At ang hindi natin ginagawa sa kapwa ay hindi natin ginagawa sa Diyos. Mga kagabay, napakahirap magpakabuti. Nararamdaman natin minsan yan. Kapag magpapakabuti ka, maraming mga balakid. Hindi nga natin, minsan nga masasabi natin, Diyos ko, mabait naman ako, nagsisimba naman ako, sinusunod ko naman ang iyong kautusan. Because, bakit ganito ang pamumuhay ko? Hindi natin maku-question, hindi natin matatarok ang kaisipan ng Diyos. Sapagkat kung alam natin ang kaisipan ng Diyos, alam ng tao, eh wala ng Diyos, pareho ng tao. Ang kaisipan ng Diyos ay isang misteryo. Misteryong hindi natin maunawaan, misteryong huwag na natin iintindihin. Paniwalaan na lamang natin at ating tanggapin.